Welcome to Vanessa Heights!
Hindi mo dapat ito palampasin dahil ito na yata ang isa sa magandang lugar dito sa Pilipinas na magandang pagtayuan ng bahay. At ito ay ang Benessa's Heights. Bukod pa nga sa maganda ang Benessa's Heights, ay napakaganda rin ng klima dito. Malamig at maganda ang tanawin. At tanaw na tanaw mo dito ang kabundukan. Saan nga ba located ang Benessa's Heights? Ito ay located lamang dito sa may ibabang San Roque, Liliw, Laguna. Ito pa ang kagandahan dito. Ang Benessa's Heights ay malapit lamang sa bilihan ng mga sikat at magagandang quality na tsinelas at madami din ditong pwedeng galaan. Kaya naman kung pipili ka ng magandang tirahan ay dito ka na tumira at magpatayo ng tahanan sa Benessa's Heights. Ang kagandahan pa nga dito sa Benessa's Heights ay ramdam na ramdam mo ang probinsya dahil ito ay napapalibutan ng mga malalaking bundok at maraming puno, kaya naman talagang fresh na fresh ang hangin. Kaya naman tara na dito sa Liliw, Laguna at ating bisitahin ang Benessa's Heights para makita natin kung gaano kaganda ang lugar na ito. Nasigurado naman ako na magugustuhan mo dito sa may Liliw, Laguna, dito sa may Benessa's Heights.
Napakaganda dito sa Vanessa Heights.
Dahil dito mo matatagpuan ang napakagandang view ng bundok.
Eto pa dito sa Vanessa Heights ay napaka-refreshing ng hangin.
Kaya kung isa ka sa makakabili ng lupa dito, eh siguradong napakaswerte mo.
Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Dito na kayo sa Vanessa Heights!
Kaya kung napanood mo ang video na ito, ay mag-inquire ka na. Ito nga pala ang kanilang available lot size, one hundred fifty square meter to three hundred ninety square meter. Tamang-tama yan sa pagtatayo mo ng iyong magandang tahanan.
Yan, magandang araw. Uh, iniimbitahan po namin kayo na pasyalan ang aming subdivision dito sa Vanessa Heights. Matatagpuan po sa lugar ng
Ibabang San Roque po, Liliw, Laguna. Kaya po iniimbitahan po namin kayo sa April six, ang aming soft opening po dito po sa Liliw, Laguna.
Tara na sa Liliw, Laguna. Welcome to Vanessa Heights.
At ito naman ang extension ng Benessa's Heights. Ipapakita namin sa inyo at kitang-kita rin dito ang kagandahan ng kabundukan. Ito naman ang lot price dito sa Benessa's Heights, five thousand one hundred ninety-nine per square meter inner lot at five thousand four hundred ninety-nine per square meter corner lot with wide concrete road lot, eight meter to six point five meter wide. Walking distance, access to town plaza, business center, school and churches. Dito nga din sa Benessa's Heights, eh meron na silang food park at play park. Accessible na rin ang twenty-four seven transportation channels, Meralco lines, water supply system, drainage, and street canals. At dito nga ay hindi binabaha.
Grabe, ang ganda ng lupa dito sa Vanessa Heights.
Kaya mag-inquire ka na dito sa Vanessa Heights.
For more details and inquiries, message us, book your appointment now and visit us. Be the first to experience the Benessa's Heights.